Sa mundong ito, madalas kang makatagpo ng ilang mga pangyayari na tutukso sa iyong gawin ang mga bagay sa iyong sariling mga kamay. Kapag nangyari ito, maaari kang mabulag sa paniniwalang ang iyong mga plano ay ang tanging daan patungo sa tagumpay at katuparan. Ngunit bilang isang mananampalataya, hindi mo dapat kunin ang mga bagay sa iyong sariling mga kamay, sa halip, ipaubaya sila sa Diyos. Iyan ang huwaran na dapat sundin ng lahat ng anak ng Diyos. Kabilang dito ang pagsuko sa perpektong plano ng Diyos at pagtitiwala sa kanyang banal na karunungan. Kapag ginawa mo ito, mabubuksan mo ang tunay na kapangyarihan ng pananampalataya na nagpapadali sa iyong paglalakbay. Maaaring itanong mo, ano ba talaga ang ibig sabihin ng ipaubaya ito sa Diyos? Sa video na ito, mauunawaan mo ang kataas-taasang kapangyarihan ng Diyos sa ibang dimensyon. Makikita mo kung bakit kailangan mong ilagay ang lahat sa paanan ni Jesus. Malalaman mo rin ang mga kahihinatnan ng pagkuha ng mga bagay sa iyong sariling mga kamay. Siguraduhin sumunod ka hanggang sa huli dahil hindi mo kayang makaligtaan ang anumang bahagi. Bago tayo magpatuloy, kung makikita mo ang channel na ito sa unang pagkakataon, mag-subscribe at i-on ang buton ng notification. Ang Biblia sa Kawikaan 3:5-7 ay nagsasabi, "Magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo, at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Sa lahat ng iyong mga lakad, pasakop ka sa Kanya, at itutuwid niya ang iyong landas. Huwag kang magpakapantas sa iyong sariling mga mata, matakot ka sa Panginoon at umiwas sa kasamaan." Ito ay isang tagubilin na dapat sundin ng lahat ng mananampalataya. Kahit na hindi mo nauunawaan ang plano ng Diyos, maaari kang magtiwala na ito ay para sa iyong ikabubuti at sa ikaluluwalhati ng Kanyang pangalan. Mga minamahal, ang kamangha-manghang paglalakbay na ito tungo sa pagtanggap sa soberanya ng Diyos ay talagang kapaki-pakinabang at nakapagpapabago ng buhay. Minsan, literal itong nangangahulugan ng pagtalikod at pagtitiwala sa plano at patnubay ng Diyos. Kapag ginawa mo ito, hindi mo lamang mararanasan ang kapunuan ng espiritual na supply, ngunit magiging inspirasyon ka rin sa mga nakapaligid sa iyo. Ngunit kung susubukan mong kontrolin ang ilang aspeto ng iyong buhay na dapat mong isuko sa Diyos, magkakaroon ng stress at pagkabalisa na hindi naman dapat mangyari. Ang Diyos ay isang tapat at mapagmahal na Ama na naghahangad ng pinakamabuti para sa kanyang mga anak. Ang kailangan mo lang gawin ay isuko ang lahat sa Kanya. Huwag ipagkait ang anuman sa Diyos, dahil kung gagawin mo, ang partikular na aspeto ng iyong buhay ay magdurusa. Ngayon, bukod sa katotohanang iyon, isipin mo ito, naitanong mo na ba sa iyong sarili kung bakit palagi kang sinasabihan na ipaubaya ang mga bagay sa Diyos at huwag gawin ang mga bagay sa iyong sariling mga kamay? Well, narito ang ilan sa mga dahilan.
Una, dahil ang Diyos ay nakakaalam sa lahat at makapangyarihan sa lahat. Ang karunungan ng Diyos ay higit sa iyo sa bawat aspeto. Maaaring naiintindihan mo ng lubusan ang sitwasyon at alam mo kung ano ang pinakamabuti para sa iyo, ngunit mas alam ng Diyos kaysa sa iniisip mo. Ang kanyang karunungan ay higit pa sa iyong karunungan. Kaya naman kailangan mong isuko ang lahat sa Kanya. At kapag ginawa mo ito, nagbubukas ka sa Kanyang banal na patnubay at direksyon. Hindi katakataka na sinasabi sa Awit 139, 1-5. Iyong siniyasat ako, Panginoon, at nakikilala mo ako. Nalalaman mo kung ako'y nauupo at bumangon, iyong namamalas ang aking mga pag-iisip mula sa malayo. Iyong nakikilala ang aking paglabas at ang aking paghiga, ikaw ay pamilyar sa lahat ng aking mga lakad. Bago ang isang salita ay sa aking dila, ikaw, Panginoon, ang lubos na nakakaalam nito sa aking likuran at sa harap, at ipinatong mo ang iyong kamay sa akin. Maglaan ng ilang sandali upang pag-isipan ang kasulatang ito. Nakalimutan mo na ba na ang Diyos ang lumikha sa iyo? Ipinaalala sa iyo ng salmista na alam ng Diyos ang lahat tungkol sa iyo, mula sa pinakamaliit na detalye hanggang sa pinakamalalaki. Nasa kanyang palad ang lahat ng ito. Nasa harap niya mismo ang kalendaryo ng iyong buhay. Sa pamamagitan nito, nakikita niya ang mas malaking larawan at alam kung ano ang nasa unahan mo. Ang planong iyon na mayroon siya para sa iyo, na lampas sa iyong pang-unawa, ay akmang-akma sa buhay na gusto niya para sa iyo. At kapag nagtiwala ka sa Kanya, mararanasan mo ang kapayapaan at katiyakan na dulot ng pagkaalam na ang iyong buhay ay nasa mga kamay na may kakayahan. Pangalawa, dapat mong hayaan ang Diyos na pangasiwaan ang lahat ng iyong mga gawain dahil ang kanyang kapangyarihan ay walang limitasyon. Ang isang 5 taong gulang na bata ay hindi kailanman makakapagbuhat ng isang 20 litro na jerrycan ng tubig, kahit anong pilit niya. Ito ay mananatiling isang imposibleng misyon. At kung pipilitin niya, baka masugatan siya. Bakit? Dahil kulang siya sa lakas para buhatin ito. Bilang resulta, kakailanganin niya ang tulong ng isang taong mas malakas at mas matanda kaysa sa kanya. Ito ay eksakto kung ano ang mangyayari kapag kinuha mo ang mga bagay sa iyong sariling mga kamay. Lahat ng tao ay may limitadong kakayahan. Kahit gaano kalakas ang isang lalaki, may isang bagay man lang na hindi niya kayang gawin ng mag-isa. Halimbawa, kapag nakikipaglaban sa espiritual na mga labanan, ang isang taong walang Diyos ay walang kapangyarihan sa harap ng dyablo. At kung hindi siya tumawag sa Diyos na makialam, guguluhin siya ng dyablo. Maraming mga halimbawa sa banal na kasulatan ang nagpapakita ng kabuluhan ng mga pagtatangka ng isang tao na patakbuhin ang kanyang buhay ng mag-isa.
Halimbawa, naaalala mo ba ang kwento ni Moises sa ilang? Ipinakikita nito ang mga kahihinatnan ng pag-asa sa mga pagsisikap ng tao sa halip na pagtitiwala sa patnubay ng Diyos. Alamin ito ngayon, ang pag-asa sa sarili ay may kapangyarihang bulagin ka. At kapag nangyari ito, hindi mo makikilala ang walang limitasyong kapangyarihan at walang katapusang karunungan ng Diyos. Samantala, nais niyang gabayan ka sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay. Si Apostol Pablo, na nagsasalita sa Efeso 3 oras 20 minuto, ay nagsabi, "Ngayon sa Kanya na may kakayahang gumawa ng higit sa lahat ng ating hinihiling o iniisip, ayon sa Kanyang kapangyarihan na kumikilos sa loob natin." Walang sinuman ang makasusukat sa kakayahan ng Diyos. Ang Kanyang kapangyarihan ay walang limitasyon. Sa tuwing sumuko ka sa Kanya, maaari kang gumuhit sa balon na ito ng walang limitasyong mga kakayahan. Kailangan mong magtiwala na hindi lamang Siya ang may kapangyarihang tulungan kang malampasan ang mga hadlang, ngunit maaari din niyang pagalingin ang anumang sugat at dalhin ang pinakamagandang resulta sa iyong buhay. Ang kwento ni David at Goliath ay isang perpektong pagpapakita nito. Napakalakas ng loob ni David habang nasa larangan ng digmaan. Ang kanyang sandata ay isang lambanog na sinusuportahan ng kanyang pananampalataya sa Diyos. Samantala, si Goliath ay armado at may takip. Sa kabila ng kanyang mga taon ng karanasan, nakakatakot na kakayahan, at pangangatawan, hindi niya alam na ang ilang mga labanan ay hindi nangangailangan ng paggamit ng espada at kalasag. Ngunit ang kinalabasan ay isang kawili-wili, ang maliit na batang lalaki ay natalo ang mabigat na higante. Ito ay isang malinaw na senyales na kapag iniwan mo ang iyong mga pagdududa at takot sa Diyos, pinalalakas at binibigyang daan ka niya na talunin ang bawat bagay na hindi masusupil sa iyong buhay. Siyempre, hindi masyadong maikli ang kanyang mga kamay para abutin ka, at hindi siya nalilimitahan ng mga pagsubok na iyong kinakaharap. Sa halip, nakabukas ang kanyang mga bisig, at hinihikayat ka niya na umasa sa kanya. Ito ay isang katiyakan na lalaban siya para sa iyo. Kaya, ano pang hinihintay mo? Susunod, dapat kang sumuko sa kanya dahil perpekto ang kanyang panahon. Ito ang bahagi kung saan pumapasok ang pasensya at pagtitiis. Natural na gusto mong kontrolin at pangasiwaan ang mga bagay sa iyong paraan at sa sarili mong bilis. Sa katunayan, bilang isang tao, may mga pagkakataon na gusto mong mangyari kaagad ang mga bagay. Ito ay dahil ang kalikasan ng tao ay naghahangad ng mabilis na solusyon at agarang kasiyahan. Ngunit kumikilos ang Diyos batay sa kanyang talaorasan, na kadalasang hindi naaayon sa iyong mga hangarin. At tulad ng alam mo, ang Diyos ay hindi pinakikilos ng mga emosyon.
Ang katotohanan na gusto mo ang isang bagay ngayon ay hindi nangangahulugan na siya ay kompromiso para sa iyong kapakanan. Tandaan na ang mga iniisip at paraan ng Diyos ay hindi katulad ng sayo. Nakikita niya ang buong timeline ng iyong buhay. Hindi lang iyon, ngunit siya ang nag-orkestra sa timeline na iyon, at alam niya kung ano ang pinakamainam para sa iyo sa bawat sandali. Alam mo ba na ang pagsuko sa Diyos ay nangangahulugan na sumasang-ayon ka na gumawa ayon sa kanyang oras? Sasang-ayon ka na ang pagsisikap na kontrolin ang lahat ng mag-isa ay maaaring nakakapagod, habang ang pagpapaubaya at pagtitiwala sa Diyos na ayusin ang mga bagay sa kanyang perpektong oras ay mas masaya at hindi gaanong nakakastress. Si Joseph ay isang karakter sa Biblia na nagpakita ng pagtitiis sa Diyos. Ang kanyang antas ng pasensya ay resulta ng pagtitiwala at pananampalataya na mayroon siya sa kanyang maylalang. Nagdulot ito ng napapanahong pagpapala. Isipin kung hindi siya ginawang punong ministro noong panahong iyon, namatay na sana ang kanyang pamilya sa gutom dahil sa taggutom. Kung, sa puntong ito, nararamdaman mo pa rin na ang oras ng Diyos ay hindi perpekto, isa pang dahilan ay ang pag-aalaga at pagmamahal ng Diyos ay hindi natitinag, at ang kanyang mga plano ay para sa iyong pangwakas na kabutihan. Naramdaman mo na bang nag-iisa, hindi sinusuportahan, o inabandona, na parang gumuho ang mundo mo? Ito ang nangyayari kapag sinubukan mong hawakan ang lahat ng mag-isa. Mapapabigat ka at mabibigo. Ngunit maaari kang sumuko sa Diyos at magpahinga, alam mong mahal ka niya ng walang kondisyon at nagmamalasakit sa iyo. Tandaan, sinasabi ng Biblia na dapat mong ihagis ang lahat, hindi ang ilan, kundi ang lahat, ang iyong mga kabalisahan sa Diyos. Bakit? Dahil nagmamalasakit siya sa iyo. Laging nandyan ang Diyos para sa iyo, handang dalhin ang lahat ng iyong pasanin at ibigay ang kaginhawaan at lakas na kailangan mo. Huwag kumilos ng buong lakas at pakiramdam na kaya mong dalhin ang mabigat na karga ng mag-isa. Tumakbo sa Kanya ngayon upang makahanap ka ng kapahingahan para sa iyong kaluluwa. Kung iwan mo ang mga bagay sa Kanyang mga kamay, Siya ang iyong magiging kanlungan at pagmumulan ng kapayapaan, at maaari kang magtiwala na alagaan Kanya anuman ang iyong yugto sa buhay. Sa parehong ugat, ang plano ng Diyos ay para sa iyong ikabubuti, upang bigyan ka ng magandang kinabukasan. Kasabay nito, maaaring hindi mo maintindihan ang kanyang mga paraan sa kasalukuyang sandali. Magtiwala na siya ay gumagawa ng lahat ng bagay ng sama-sama para sa iyong kapakinabangan. Iayon ang iyong sarili sa kanyang mas dakilang layunin at payagan siya na isakatuparan ang kanyang perpektong kalooban. Siya ang una mong minahal pagkatapos ng lahat.
Ang ikalimang dahilan ay hindi ka palaging magiging pinakamahusay na hukom kung ano ang pinakamainam para sa iyo. Ang pananaw ng tao ay may mga limitasyon at kadalasang natatakpan ng mga emosyon. Ngunit ang Diyos, sa kabilang banda, ang nakakaalam kung ano ang pinakamabuti para sa iyo, kahit na hindi mo ito nakikita. Siya ay nagpapatakbo sa isang kaharian na lampas sa mga emosyon. Ang pagkuha ng mga bagay sa iyong sariling mga kamay ay hahantong lamang sa mga padalos-dalos na desisyon na malamang na magtatapos sa pagsisisi. Ngunit kapag nagtiwala ka sa Diyos, maaari kang sumulong ng may kumpiyansa dahil Siya ang magiging gabay mo. Sa wakas, ang pag-iwan ng mga bagay sa mga kamay ng Diyos ay nagpapahintulot sa iyo na magkaroon ng mas malalim na kaugnayan sa Kanya. Ang pagpapalagayang loob sa Diyos ay dapat na isa sa pinakadakilang hangarin ng bawat mananampalataya. At isa sa mga paraan na makakamit mo ito ay sa pamamagitan ng lubos na pagtitiwala sa Kanya. Nais ng Diyos na maging mahina ka sa harap niya ng walang anumang kahihiyan. Saan mo itinuturing na ligtas na lugar? Kasama ba ang iyong mga kaibigan, asawa, o mga magulang? Bueno, alamin ito ngayon, walang lugar na kasing ligtas ng mga bisig ng iyong Ama sa Langit. Maaari kang maging anumang bagay sa Kanya at madama mo pa rin na mahal mo ito. Mga minamahal, kapag pinagsama-sama mo ang lahat ng mga bagay na ito, nagiging malinaw na ang pag-iwan ng mga bagay sa mga kamay ng Diyos ay ang pinakamahusay na paraan upang mamuhay ng kapayapaan at kasiyahan. Hindi mo ba iniisip? At kasama nito ang kapangyarihan ng pagbabago. Ang kwento nina Abraham at Sarah, na naghintay ng ilang dekada para sa isang anak, ay isang paalala na ang mga pangako ng Diyos ay hindi kailanman walang kabuluhan. Binago ng kanilang pananampalataya ang kanilang katayuan, at sila ay naging mga ninuno ng isang dakilang bansa. Kapag sumuko ka sa Diyos, maging posible ang mga imposibleng sitwasyon. Binubusog nito ang iyong buhay ng banal na panghihimasok at mga pagpapala na tanging Diyos lamang ang makapagdadala. Sa pamamagitan ng pagkilala sa mga limitasyon ng iyong pang-unawa bilang tao at pagtanggap sa perpektong plano ng Diyos para sa iyong buhay, makakaranas ka ng kapayapaan sa lahat ng aspeto. Ito ay isang pintuan sa pagpapakita ng mga himala na lampas sa iyong pinakamaligaw na imahinasyon. Kaya, ano ang mangyayari kapag pinatigas ng dyablo ang iyong puso at tumanggi kang isuko ang iyong lahat sa Diyos? Una, baka makaligtaan mo ang mga pagpapala ng Diyos.
Gaya ng nabanggit kanina, may magagandang plano ang Diyos para sa kanyang mga anak, ngunit ilan lamang ang nauwi sa mga biyayang ito. Sa sandaling hindi ka sumuko sa Diyos at hindi sumunod sa kanyang mga tuntunin, walang mga pagpapala para sa iyo. Ito ay maaaring ang pagkakataon sa trabaho na iyong ipinagdarasal. Sa sandaling magsimula kang maramdaman na ikaw ay matalino sa iyong mga paraan, hahayaan ka ng Diyos sa iyong sarili, at baka mapalampas mo ang pagkakataong iyon magpakailanman. Ito rin ang nangyari kay Saul. Ang pagsuway na nakita niyang maliit ay nagdulot sa kanya ng trono, at tinanggihan siya ng Diyos mula sa pagiging hari. Dapat kang sumuko ng buong buo sa Diyos kung ayaw mong matulad ang kwento mo kay Saul. Ngayon naiintindihan mo na kung bakit sinasabi ng mga awit ni Solomon 2 oras 15 minuto. Hulihin para sa amin ang mga fox, ang maliliit na fox na sumisira sa ubasan, ang aming mga ubasan na namumulaklak. Ang ubasan na ito ay kumakatawan sa iyong kaugnayan sa Diyos. Ang mga fox ay ang mga hindi gaanong mahalagang bagay na maaaring sirain ang iyong relasyon sa Diyos. Pangalawa, magiging biktima ka ng pagwawalang kilos, kawalan ng kapayapaan, at kagalakan. Ang tunay na paglago at pag-unlad ay nagmumula sa pagkilala sa Diyos, at ito ay produkto ng pangunguna ng Diyos. Kapag hindi ka na sumuko sa kanyang Panginoon, mawawalan ka ng karanasan sa tunay na paglaki at pagbabago. Nais ng Diyos na magkaroon ng matalik na relasyon sa iyo, ngunit kung hindi mo siya bibigyan ng pagkakataong iyon, hindi mo mararanasan ang buong sukat ng kanyang kagalakan at katuparan. Dinanas ni Jonas ang mga bunga ng hindi pagsuko sa pangunguna ng Diyos. Nang ipadala siya ng Diyos sa Nineve, sumakay siya ng barko patungo sa kabilang direksyon. Maaaring nakalimutan niya na ang Diyos ay nasa lahat ng dako. Doon mismo sa barko, hindi siya nakasumpong ng kapayapaan hanggang sa itinapon nila siya sa dagat. Nanatili siya sa tiyan ng isda sa loob ng 3 araw hanggang sa dininig ng Diyos ang kanyang daing at iniligtas siya. Pangatlo, makakaranas ka ng kakulangan ng gabay at direksyon. Kapag sumuko ka sa Diyos, maaari mong kunin ang kanyang karunungan. Ipinapakita niya sa iyo ang tamang direksyon at bilis ng paggalaw sa bawat oras. Kapag tumanggi kang hayaan ang Diyos na kontrolin, magsisimula kang kumilos ng walang direksyon. At dahil ang iyong mga makasariling pagnanasa ay nagpalabo sa iyong puso, maaari kang gumawa ng mga desisyon na salungat sa kalooban ng Diyos para sa iyo. Mahal na anak ng Diyos, ipaubaya ang lahat sa Diyos at ang pagsuko sa kanyang patnubay ay maaaring minsan ay tila nakakatakot at mahirap, ngunit kung mahal mo ang iyong sarili, gagawin mo ito. Ito ay mas mahusay kaysa sa paghawak ng lahat ng mag-isa at ipagsapalaran ang iyong buhay.
Ngunit laging tandaan na nangangailangan ito ng tiwala, pananampalataya, at pasensya. Makakahanap ka ng kapahingahan kapag bumitaw ka at pinahintulutan ang Diyos na kunin ang renda. Magiging kamangha-mangha ang resulta. Kaya, ipaubaya ang lahat sa Diyos, sa pag-alam na Siya ay tapat at palaging akay sa iyo sa landas ng kagalakan, kapayapaan, at katuparan. Manalangin tayo. Ama sa langit, ang nag-iisang tunay at matalinong Diyos, dumarating ako sa harapan ng iyong trono sa araw na ito ng buong pagsuko. Nagpapasalamat ako lalo na sa pagiging Panginoon sa aking buhay. Hindi ko alam kung ano ang magiging hitsura ng aking buhay kung wala ka. Nagpapasalamat ako sa iyong makapangyarihang kamay ng proteksyon sa aking buhay at pamilya, sa hindi pagpayag na mangyari ang masasamang plano ng kaaway sa aking buhay. Dinadakila ko ang iyong pangalan sa lahat ng iba pang pangalan. Mahal na Diyos, mapagkumbaba akong lumalapit sa iyo ngayon, tinatanggap na madalas kong sinusubukang pangasiwaan ang mga bagay ng mag-isa sa halip na umasa sa iyong patnubay at kapangyarihan. Patawarin mo sana ako sa aking kasakiman at pagmamataas. Tulungan akong magtiwala sa iyong banal na karunungan at soberanya, na napagtatanto na ikaw ang may kontrol sa bawat sitwasyon. Turuan mo akong isuko ang aking mga pagkabalisa, takot, at mga pasanin sa iyo, batid na kaya mong gawin ang lahat ng bagay ng sama-sama para sa aking ikabubuti. Ibinibigay ko ang aking buhay sa iyo ngayon. Wala akong ipinagkait sa iyo. Iniaalay ko ang lahat ng nauukol sa aking buhay sa iyong paanan, at hinihiling ko na kontrolin mo ang aking buhay. Sa parehong paraan na pinangasiwaan mo ang mga gawain ng buhay ni Joseph, mangyaring pangasiwaan ang akin. Buksan ang aking mga mata upang makita na ang iyong mga plano para sa akin ay para sa isang magandang kinabukasan. Lahat ng mga bagay na hindi ko nagawang makamit sa nakaraan, dalhin ito sa akin ngayon. O Panginoon, kapag dumating ang mga hamon at kailangang gumawa ng mga desisyon, ipaalala sa akin na huwag umasa sa sarili kong pang-unawa kundi hanapin ang iyong kalooban at magpasakop sa iyong mga plano. Bigyan mo ako ng lakas na palayain ang aking mga alalahanin at takot at magkaroon ng pananampalataya na ginagawa mo ang lahat ng bagay para sa aking ikabubuti. Bigyan mo ako ng pasensya at pananampalataya na maghintay sa iyo, Panginoon, at hayaan mo akong pangunahan at gabayan. Naway makatagpo ako ng kapayapaan sa pagsuko sa iyo, mahal na Diyos. Kinikilala ko ang iyong kataas-taasang kapangyarihan sa aking buhay, at alam ko na sa iyo lahat ay posible. Para sa bawat biyayang nawala sa nakaraan bilang resulta ng aking pagtanggi na bumitaw, mangyaring tulungan akong makabangon. At dahil nagpasya ako na hayaan mo ang kontrolin, naway ang mga biyayang kasama ng buong pagsuko sa iyo ay hindi makatakas sa akin.
Turuan mo ako ng tamang paraan upang sumunod at maglakad kasama ko sa paglalakbay na ito. Nananampalataya ako na kapag kasama ka sa tabi ko, maaabot ko ang anumang taas ng buhay. Sa iyo lamang ako nabubuhay, humihinga, at mayroon akong pagkatao. Ikaw ang aking lahat. Tulungan mo akong maglingkod sa iyo sa lahat ng mayroon ako. Higit sa lahat, gusto kong maranasan ang kapayapaan, kagalakan, at kasiyahang dulot ng lubos na pagsuko sa iyo. Gaano man ako katagal maghintay, hindi ako dapat mainis at makaligtaan ang alinman sa mga ito. Habang naghihintay ako sa iyo, Panginoon, pakiusap ay ibunyag ang kadakilaan ng pagkilala sa iyo at paggawa sa ilalim ng iyong pamumuno. Salamat, mahal na Panginoon, sa mga sinagot na panalangin. Sa pangalan ni Jesus ako ay nagdarasal. Amen. Bago ka pumunta, mangyaring i-like ang video na ito, magkomento, at mag-subscribe sa channel na ito. Narito ang isa pang magpapabago sa iyong buhay.